Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Hinawakan niya ang malambot na braso ng kanyang ate at nagsabi, "Ate, tingnan mo ako at pag-isipan mong mabuti, ano nang nangyari noong ako mismo ang nawala sa sarili dahil sa pag-ibig?" Nagkatitigan silang dalawa ng tahimik. Pinagpawisan si Tagapayo Lixiao at bumulong sa sarili, tama si Limeng, hindi ako pwedeng lamunin ng pag-ibig. Kailangan kong kontrolin ang sarili ko, kontrol, kontrol. Maya-maya, sa telepono ni Shen Yuan, sabi ni Iziang, "Shen Yuan, may pag-asa pa ba ang proyekto ko?" Gao Hongwei ang nagsabi, "Brother Yuan, labas tayo para mag-barbecue. Nag-imbita ako ng ilang babae mula sa ibang kolehiyo para pag-usapan ang proyekto. Hinihintay ka namin." Si Liu Mingda naman ay nagsabi, "Gwapo, binilhan kita ng fuel card. Sa private room tayo sa cafeteria kumain mamayang gabi." Nagpadala ng larawan si Long Jinghan. Tiningnan ni Shen Yuan ang kanyang cellphone at bumulong, mga kaklase lang na bihira kong kausapin, pero sinusubukan akong bolahin para sa pabor. Hindi sulit tingnan pero wow, ang dami palang pinapadala ni Long Jinghan. Nag-scroll siya sa mga mensahe, "Hi senior. Ang ganda ng panahon ngayon, siguradong busy ka, huwag kalimutang kumain, good morning, sana maganda ang araw mo. Ang lakas ng hangin kagabi, ang daming nalaglag na dahon sa campus," bumulong si Shen Yuan, maputla at malambot nga ang dating ng mga larawan niya pero siguradong may filter. Kailangan makita ng personal para makatiyak. May potential ang junior na ito, kailangan pang obserbahan. Nagpadala siya ng mensahe, medyo busy, chat na lang kapag libre. Sabay ngumisi at bumulong, ilang araw na walang reply, pero patuloy pa rin siyang nag-message, classic clingy autopilot mode. Mas maiksi ang reply ko, mas lalo siyang nai-obsess. Yung distansya ang nagbibigay sa kanya ng pag-asa. Biglang malanding nagsabi si Chen na, "Shen Yuan," suot niya ang lumang uniforme sa trabaho ng walang blouse sa loob, mukhang sexy. Tinanong niya, "Gusto mo ba?" Sabi ni Shen Yuan, "Nana, ginugulo mo ang spiritual focus ko ngayong araw." Bigla niyang pinunit ang stockings nito. Habang buhat-buhat siya ni Shen Yuan, bumulong si Chen na, "Pasok na tayo." Sabi ni Shen Yuan, "Hindi na ako makapaghintay di. Nana, ang galing mo ngayon." Sabi ni Chen na, "Shen Yuan, parang iba ka ngayon." Habang inaamoy niya ang leg nito, nagtanong si Shen Yuan, "Iba paano?" Sabi ni Chen na, "Parang mas matatag. Nag-ehersisyo ka ba?" Sumagot si Shen Yuan, "Yeah, nag-gym ako. Lipat tayo sa sofa." Umupo si Shen Yuan at nagsabi, "Nana, marunong ka bang sumakay ng kabayo?" Sumagot si Chen na, "Hindi." Hinawakan ni Shen Yuan ang kamay niya at nagsabi, "Sige, sakay. Ako ang free training equipment mo. Sa susunod, magkabayo tayo ng totoo." Nakunot ang noo ni Chen na at nagsabi, "Hindi ba iba ang ginagawa mo ngayon kaysa sa horseback riding?" Ngumisi si Shen Yuan at nagsabi, "Pareho lang.
Sige na, subukan mo. Habang gumagalaw si Chen Na, natawa si Shen Yuan at nagsabi, "Hindi masama, Nana, may talento ka talaga bilang Lady Knight." Kinabukasan, sa Youth League Committee ng paaralan. Binuksan ng guro ang pinto. Sabi ng isang estudyante, "Teacher, nandito ako para magsumite ng business startup application at plan." Dagdag ng isa, "Teacher, saan ko ilalagay yung akin?" Mabilis namang nagsabi ang kaibigan niya, "Teacher, ako ang nauna. Tanggapin niyo muna yung akin." Sunod-sunod na ipinatong ang mga papel sa mesa ng guro hanggang muntik na siyang matabunan. Naisip niya, karaniwan, wala namang nagsusumite ng entrepreneurship, anong nangyari nitong weekend? Bakit biglang ang daming babae dito? Sa Yiwin tumatakbo si Shen Yuan nang tawagan siya ng kanyang secretary. Habang katabi siyang nagjo-jogging, nagtanong si Liu Menglu, "Call galing sa secretary mo, sino yon?" Sinagot ni Shen Yuan at lumabas ang boses ni Fu Yinzi, "Boss, kaka-receive lang namin ng unang batch ng startup applications. Kabuang 653. Tinanong ni Shen Yuan, "Gender ratio?" Sagot ni Fu Yinzi, 628 babae, 25 lalaki. Sabi ni Shen Yuan, "Ayusin nyo, panatilihin ang magaganda, itapon ang basura." Samantala, sabi ng guro sa pintuan ng committee room, "Huwag magmadali, lahat. Pumila kayo. Isa-isa lang." Mahinang sabi ni Fu Yinzi, "Sandali, ibig bang sabihin, lahat ng lalaki rejected?" Sabi ni Shen Yuan, "Hindi. Kung may malakas na proposal ang lalaki, ipasa rin." Sagot ni Fu Yinzi, "Got it, boss." Naisip ni Shen Yuan, kung puro magagandang babae lang ang tatanggapin, baka magmukha kaming talent agency. Kailangan talaga ng may kakayahan. Kung hindi, kapag binigyan ako ng system daddy ng assets, wala akong taong mamamahala. Tinanong ni Liu Menglu, "Shen Yuan, hindi mo sinagot ang tanong ko kanina." Sagot ni Shen Yuan, "Isa lang siyang subordinate ko sa school." "Ano yan, nagsiselos ka na naman?" Sabi ni Liu Menglu, "Hindi naman, curious lang." Hinaplos ni Shen Yuan ang ulo niya at nagsabi, "Huwag mong palalimin. Strictly professional lang tayo." System notification, na-detect ang ikatlong babae na may higit sa 90 ang affection. Milestone reached. Rewards incoming. Naisip ni Shen Yuan, "Yunay dear Lubao. Konting pampalubag loob lang at malaki na agad ang balik." Umabot na sa 90 ang affection rating niya. Ngumisi si Shen Yuan sa loob, kapag umabot ng 90 ang affection ng niece, grabe palagi ang reward. Ano naman kaya ngayon? System notification, 5 mm growth in girth, 30 milyong filial piety fund, 2 exclusive skill card vouchers. Naisip ni Shen Yuan, "Grabe. Totoo nga. Yung growth bonus na to sobrang baliw. Walang lalaking tatanggi dito."
System, i-activate ang unang reward. Biglang nagliwanag ang kanyang pantalon sa loob. Naramdaman ni Shen Yuan ang init sa ibaba at masayang tumingin, hua. Kitang-kita. Bigla siyang tumalon mula sa treadmill at nagsabi, "Coach Lu, halika sandali." Liu Menglu kumurap, ha? Ano nang meron? Hinawakan ni Shen Yuan ang kamay niya, wala nang oras para magpaliwanag. Akyat. Ngayon. Nataranta si Liu Menglu, anong nangyayari? Ilang sandali matapos noon, sa shower room. Mahinang bumulong si Liu Menglu, "Teka. Shen Yuan, may kakaiba?" Tinanong siya ni Shen Yuan, kakaiba paano? Namula siya, parang iba ka. Guni-guni ko lang ba? Nakakaapekto ba talaga ang pag-workout pati doon? Ngumisi si Shen Yuan, baka hindi ako ang nagbago, baka ikaw. Napasinghap si Liu Menglu, talaga? Kung ganon dahan-dahan lang ha. Hindi ko kakayanin. Hinaplos ni Shen Yuan ang pisngi niya, sige, lubaw ko. Sa susunod, painitin muna kita. Isip-isip niya, grabe ang epekto. Totoo nga ang reward na to. Maya-maya, nakahiga si Liu Menglu sa kama, nakangiting nagpapahinga. Hinaplos ni Shen Yuan ang mukha niya at nagsabi, "Coach Liu, magpahinga ka. Lalabas lang ako sandali." Habang naglalakad papuntang pinto, naisip niya, mukhang hindi lang para kay Lubao itong bagong sandata. Kailangan ding masanay ni Nana at Hui Hui. Next time, walang pagmamadali. Sa loob ng kotse, nakaseatbelt si Shen Yuan at nag-isip, isang araw na ang nakalipas mula sa hindi pagkakaunawaan, pero hindi pa rin sinasagot ng counselor ang tawag o mga mensahe ko. Kung magpapatuloy ito, lalo lang lalalim ang agwat. Paano ko mapapatunayan na wala akong ginawang mali? Ang mahalaga ay mabigyan ako ng pagkakataon na makapagpaliwanag. Kailangan ko siyang makausap ng personal. Dapat nasa bahay siya ngayong hapon. Kumatok si Shen Yuan sa pinto ni Counselor Lixiao. Mula sa loob may tinig, "Sino yan?" Sagot ni Shen Yuan, galing ako sa ibaba. Tumutulo ang banyo niyo sa unit ko. Binuksan ni Counselor Lixiao ang pinto at nanlaki ang mata. Ikaw. Nagsisinungaling ka na naman, agad niyang tinukod ang pinto at sinabi, papasukin mo muna ako. Literal. Naninipis ang mata ni Lixiao, bakit? Ano na naman ang pakay mo? At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.